Yeah Kanta ko to Para sa'yo Classmate Teka, nag ka ba? Oo, oh, oh ulol, anong course mo? Astronaut Ba't astronaut? Pupunta ako sa araw Sa araw? Mainit dun na, na Gago, ay di gabi ako pupunta ron Teka, teka May pa akong kante Okay, game Hambog ng SAG Pro Crew <laughs> Unang araw pa lang Minahan na kita ha, sa eskwelahan Uniforme ay cool, baka may maeksenahan Syempre, merong bagong chicks ngayon nag-enroll Kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll Oh, Pero iisa ang agaw pansin Isang babaeng kumakain mag-isa sa kantin Tapos lalo pa akong natuwa at lalong sumaya Nung nalaman ko ang crush ko, classmate ko pala Haha <laughs> ngayon nga madiskartehan Wala akong pake kung magtaray o mag-inartehan Basta gusto ko lang sabihin salitang nakakasado Sa exam ng puso ko, alam mo ba ikay pasado? Pero teka lang, pangalan mo di ko pa alam Hoy mister wag kang maingay Mahimik ka ma'am Anyway, di ko pa rin alam pangalan mong banal Pero pwede ba? Tawag ko na lang sa'yo, mahal Unang araw pala i Andun kami sa my lab Hindi ako nakikinig titig ako kay my love Oo, oh, oh, love na nga kita, L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko kahit na mag pe Pag topic ay PC, ito'y hindi easy Kaya ikay busy, pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog sa puso ko kapag recess Kung eskwelahan ang puso ko, ikaw ang principal Dahil sinusunod lamang nito, kanyang minamahala ko pa ang first honor kapag nakita-kita Ikaw solution sa problem sa matematika ang buhay ko kasi ikaw plus ako equals for better Multiply by tiwala at love equals forever At wala nang pwedeng mag sa ating dalawa Kasi sa aklat ng sibiga, kayo'y nakahalaga Unang araw pa lang. ako sa tropa pag sinabing kating tayo Kasi mission ko sa'king pagpasok maging tayo Yayayain lang nila ako sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa iyong kalangitan Di ba tama aking katwiran Sa eskwelahan dun lang kita natatabihan Kapag ikaw ang seatmate ko ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang Baliw na ba ako? Hay na ko lagot sa aking assignment quiz At exam like, pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence Kaya di na absent You're the angel God sent Ayos ba ang accent? syempre laging present Di nawawala sa school, laging lumalapag Kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsisipag Unang araw pa lang Sabing ibang klase At salamat sa pagkat ikay aking naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadrap Kasi tamad akong binatang sawa sa wasa Ngunit ikaw ay estudyante Doon kaya may kwenta yan Gumawa ako ng project tulang ipapabasa Di ito para kay ma'am sayo ko to papasa Sana Tumasa ako sa'yo Sana mag-review ka rin na umaasa ko sa'yo At ang mahalin kita Hindi ko yon pinag-aralan Dahil nadama ko yon ang pusa at agad-agaran Classmate Kung mahal sana maisip mo na Matamis mong oo ang tuturing kong diploma At bago ka mawalay sa'kin sa, sa bakasyon School year na kasama ka sa puso ko Pabakasyon Unang araw pa lang binahal. classmate ko na. Nagbigay na. Nadama di kita lubusan pangkilala e ano naman basta bahin kita.